Nagbigay ang Department of Health ng paalala sa publiko kung paano maiibsan ang epekto ng mainit na panahon. Ngayon naharap ang bansa sa epekto ng El Nino phenomenon. Kung ano ang mga ito, alamin sa report ni Rod Lagusad. Rise and Shine, Rod.
Ngayong mainit ang panahon, napakahalaga na maibsan ang dalang epekto nito. Kasama na dito ang maiwasan ang posibleng heat stroke. Ayon sa Department of Health, dapat iwasang lumabas hanggat maaari mula alas 10 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Manifestasyon din ng epekto ng init na nararamdaman ay ang pamumulikat o heat cramps.
Magpahinga na muna tayo, no? Na tayo po ay magpalamig sa lilim at uminom ng tubig. Kung tayo po ay medyo nakakaramdam ng kapaguran, yan ang susunod, heat exhaustion. So tayo rin ang magpahinga. Kung tayo ay nawawalan ng malay or inaantok-antok or nakapansin tayo ng mga kasamahan natin, lalo na sa mga matatanda or sa mga sobrang bata na nawawalan ng malay or nahihilo-hilo, tumawag tayo kagad ng saklolo.
Ayon kay Assistant Secretary Domingo, ito ay dahil posibleng heat stroke na ito. Bukod sa agad na pagtawag ng tulong, malaking bagay anya ang pagpapalamig sa nakakaranas nito. Dalhin ito sa lilim at lagyan ng basang bimpo.
Parang sa lagnat, malaki sa noo, sa ating mga kilikili, at ang ating damit ay dapat medyo buksan ng konti, tapatan ng electric fan para mapalamig ng konti. Kung masikip ang mga damit, medyo luwangan natin para gumana ang takbo ng hangin. And antayin natin dumating ang ating mga first responder.
Paalala din ng DOH, ang pag-inom ng tubig lalo na ngayong mainit ang lagay ng panahon ay importante. Ito'y para maiwasan ang dehydration. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.